Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pagninilay-nilay sa Ebanghelyo sa darating na linggo dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Habang mainit pa ang ating kape, ating pong pag-aaralan at titingnan ang Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata walo, versikulo twenty-seven hanggang trenta y singko, na babasahin sa ikadalawamput apat na linggo sa karaniwang panahon. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy po natin pagdasal ang mga nangangailangan ng ating panalangin. Sabay-sabay po natin idasalin ang dasal para sa banal na Espiritu ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan, at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpunta sa mga nayon ng Cesarea na sakop ng Filipos. Habang sila'y naglalakbay, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa akin?" Sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan, kayo daw po si Juan na taga- tagapagbautismo. Sabi naman ng iba, si Elias daw kayo. May nagsasabi ring isa raw kayo sa mga propeta. Ngunit kayo naman, ano ang sinasabi ninyo kung sino ako?" Tanong niya. Sumagot si Pedro, "Kayo po ang Kristo. Huwag ninyong sasabihin kanino man kung sino ako." Mahigpit na utos niya sa kanila. Mula noon, itinuro ni Jesus sa mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya, "Ang anak ng tao ay kailangang magdanas ng matinding hirap. Siya'y itatakwil ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong pare at ng mga tagapagturo ng kautusan. Siya'y ipapapatay ngunit muling mabubuhay sa ikatlong araw."
Mani- malinaw na sinabi niya ito sa kanila at dahil dito'y dinala siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan. Ngunit tumalikod si Jesus, tumingin sa mga alagad at sinabi kay Pedro, "Umalis ka sa harap ko, Satanas! Ang iniisip mo'y hindi galing sa Diyos, kundi sa tao." Pinalapit ni Jesus ang mga tao at ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay dapat itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang sinumang nagnanais na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito, ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balita ay magkakamit nito." Mga kapatid, na ating binasa ay galing kay San Marcos, sa Ebanghelyo ni San Marcos. Samantala, ito po ang aking itatanong sa inyo para sa ating pag-aaral na ito. Ano ang itinatawag ni Pedro? Ano ang itinawag ni Pedro kay Jesus noong itinanong niya kung sino siya? Number one, propeta. O number two, Kristo. Kung alam na po ninyo ang, mga, ang kasagutan dito sa katanungang ito, mangyari ninyo ipadala na doon sa numerong nasa inyong harapan, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot, ang ating pong hahandugan ng one hundred peso load. Samantala, yung nanalo noong August twenty-three ay si Cherry Timoteo. Cherry, maraming salamat sa iyong pagsali dito sa ating maiksing katanungan. Samantala, ang unang eksena sa ating pagbasa, alam natin kung nasaang lugar at binanggit sa atin kung, si, kung saan nagpunta si Jesus at ang kanyang mga alagad. Doon niya tinanong kung anong sinasabi ng mga tao tungkol sa ating Panginoon. At ang lugar na ito ay ang Caesarea Philippi sa ating pong mapa. Ayun, binilugan ko na na andun po yun sa, sa northern part ng, ng lupain ng Israel. At ganito po ang itsura niya ngayon. Abay, napakaganda naman pala at maraming tubig. Gayon na rin na may isang napakalaking bato doon sa lugar na tinatawag na Caesarea ng Filipos. At ganito naman po ang itsura niya noong panahon ng Panginoon. Ito ay artist illustration. Ito po ay isang dambana doon sa tinatawag na Panyas. Ngayon ang tawag dyan ay Panyas. Dati ito ay sa Caesarea Philippi. At siyan, uh, na matatagpuan dyan ang altar at ang puok sambahan al- alang-alang sa Diyos-Diyosan ng mga, mga tao noon na pangalan ay si Pan. At doon nakapaligid ang mga maraming lalagyan ng mga estatwa nila, ng mga Diyos-Diyosan nila. Kaya ito ang isang magandang akmang lugar na kung saan tinanong ni Jesus o sa gitna ng napakaraming mga nakapaligid sa inyo na nagpapaalala ng mga Diyos-Diyosan, ay sino naman ako para sa inyo? At ang sagot ng ilan ay siya si John the Baptist, ang iba naman si Elijah, or isa sa mga propeta. Si Prophet Elijah o Elias ay siya'y tanyag noon sa Lumang Tipan sapagkat siya yung propeta na iniakyat sa langit. At yun ang tingin nila sa ating Panginoon, isa siya sa mga propeta. At diretsong tinanong naman ni Jesus silang lahat ulit, eh sila, yung kanyang mga disipulo, ano naman ang tingin nila kay Jesus? Ang tingin ng mga tao si Jesus ay isang propeta. At si Pedro, sa ngalan ng iba pang alagad na ating Panginoon, ang sagot niya, kayo po ang Kristo. At doon, nung sinabi ni Pedro ang sagot, abay magtataka naman kayo, biglang pinagsabihan ni Jesus sila na huwag niyong sasabihin kanino man kung sino ako. Yung salitang Kristo, yan po ay galing sa salitang Hebraiko na sa Ingles ay tinatawag na Messiah, Messiah, o sa Tagalog ay ang nilangisan. Yan ay napapasa sa atin, yung salitang Messiah, galing sa salitang Griego naman na Kristo. Kaya yan natin ginagamit. Ang sabi ni Pedro kay Jesus, kayo ang Kristo, ang ipinadala ng Diyos, ang mula sa Diyos na siyang aming tagapagligtas, ang nilangisan ng Diyos. Kaya nga, nung pagkakasabi yun ng ating Panginoon, ni, ni Pedro sa ating Panginoon, sa, saka naman pinagbilinan, o huwag niyong masyado ipagkakalat yan. Yan ang tinatawag na lihim ng Mesiyas. Kasi ang tingin nila sa Mesiyas nung panahon ng ating Panginoon ay ang Mesiyas ay yung nakasakay sa kabayo, may dalang espada at lilipulin ng lahat ng kaaway. Medyo may pagkamarahas ang Mesiyas na ito at masyadong politika ang Mesiyas na ito. Pero ang ating Panginoon, hindi ganong klaseng Mesiyas. Kaya sinabi niya, huwag kayong maingay dahil hindi maintindihan ng tao kung ano ibig sabihin na ako ang Mesiyas na pinadala ng Diyos. At sinabi niya kung anong klaseng Mesiyas ang, ang padala ng Diyos. Ito, siya'y maghihirap, itatakwil, at siyempre, at sa bandang huli siya ipapapatay. Pero mabubuhay sa ikatlong araw. Ang sabi ng Panginoon, ito'y kailangan mangyari. Yung makadanas siya ng matinding hirap. Yung salitang kailangan, ito po ay patungkol sa plano ng Diyos. Kailangan mangyari ang plano ng Diyos sa kanya. So, hindi lamang yung paghihirap niya ay dahil lamang sa siya'y biktima ng karahasan. Pero ito ay nasasaad sa disenyo, sa napakagandang plano ng Diyos para sa kanya. Bagamat siyempre medyo punong-puno nga ng karahasan. Kaya hindi natin titingnan ang mangyari sa Panginoon na kanyang kamatayan at muling pagkabuhay ay dahil lamang sa kagagawan ng tao. Ito ay nangyari dahil na rin sa plano, kagustuhan ng Diyos. Ito naman si Pedro, tangging-tanggi. Aba, pinagsabihan ng ating Panginoon. Pag, pag pinagsabihan, ang parang sinasabi ni Pedro dyan, sana huwag mangyari sa inyo. Kaya naman tuloy ating Panginoon ang sabi sa kanya, umalis ka nga sa harap ko. Napansin ninyo, umalis ka sa harap ko. O kung aalis siya sa harapan, eh saan siya pupunta? Eh di sa likuran. Ganon ang ating pwesto bilang mga tagasunod natin Panginoon. Hindi natin pinapangunahan ang Panginoon. Tayo ay tagasunod, hindi tayo ang sinusundan o sumusunod sa atin ng Panginoon. Kumbaga, hindi tayo ang Panginoon. Kasi sino bang naman ang pumapapil na siya ang Panginoon? Eh di yung demonyo, salungat sa Diyos yun eh. Kaya nga sabi ni ng ating Panginoon kay Pedro, abay, huwag, huwag kang gagaya do sa, sa demonyo na nangunguna sa Diyos. Eh kay susunod sa Diyos, huwag mong pangungunahan ng Panginoong Jesus. Kaya nga, kapag ka sinabi ni Jesus na siya ay magdaranas ng matinding hirap, eh sinasalamin din natin ang mangyayari sa atin kapag tiningnan natin ang ating Panginoon. Sabi nga ng isang manunulat, komentaristang si Nineham, kung nais ng Diyos na maghirap ang Mesiyas, ang mga alagad ng Mesiyas ay kailangan ding maghirap at ito ang iniiwasan ng mga tao, ang dumanas ng hirap. E, naintindihan nyo naman kasi sino ba naman ang gusto maghirap? Pero yun naman, ang mga sumusunod sa Diyos, hindi ibig sabihin ay walang problema. Tayo din naman ay nagkakasakit, tayo din naman ay dinatapuan ng matinding lungkot, ay mga estudyante, ang laking problema kapag kami darating na pagsusulit. Kahit naman ang buhay ng mga mag-asawa, meron ding gusot, meron ding dinadaan ng problema. Ay kahit naman yung mga pagpapare, eh, akala nyo ba yung mga ini, ano lang, magaan ang buhay, mahirap din ah. Bawat tibok na ating puso dito sa mundong ito at bawat hakbang na ating mga paa, ay tayo'y mayroon din namang dinadanas na mga, at tinitiis na mga paghihirap. Kaya nga sabi ng Panginoon, hindi niya maiwawala yan. Ang pwede natin gawin ay makita natin sa ating mga dinadanas na paghihirap ang ating Panginoon na ating sinusundan. Kasi bandang huli, yung paghirap ng ating Panginoon, yan ay mauuwi sa kanyang muling pagkabuhay. Pero tingin lang sa Kanya, sunod lang sa Kanya. Nang sa gayon magkaroon tayo ng lakas ng loob na ating pasanin kung ano man ating pinagdaraanan sa mga araw na ito.
Kaya nga, I'm proud to be Catholic kasi sa ating simbahan, tayo ay inaanyayahan na sa gitna ng ating mga paghihirap na kung minsan hindi natin maiwasan, ipukol lang natin ang ating tingin sa ating Panginoon at doon sa Kanya makakuha tayo ng lakas. O ngayon, ito na po ang kasagutan doon sa aking tinanong sa umpisa ng ating pag-aaral. Ano ang itinat ang itinawag ni Pedro kay Jesus noong itinanong niya kung sino siya? Ang sagot ay si Kristo. Malalaman po natin na nanalo dito sa ating maiksing tanong na ito sa mga susunod nating pag-aaral. Samantala, iiwan ko po kayo ng mga katanungang ito. Ano kalimitan ay tinatawag ko sa Panginoong Hesus? Paano nakakatulong ang mga pagsubok sa pagpapakabanal? Gaano kalimit kong hinahayaan si Kristo na manguna sa buhay ko? At bandang huli, mula sa mga salita ni San Ambrosio, walang makahihilom sa kanyang sarili kung susugatan niya ang iba. Pasalamatan po natin ng Panginoon sa pagbibigay niya sa atin ng oras na ito ng pag-aaral ng kanyang salita. Sabay-sabay po natin dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Mainit pa rin ang ating kape hanggang sa susunod nating pag-aaral ng kanyang ng salita ng Diyos. Enjoy the rest of the day, enjoy Sunday, and as always, stay good.